O Panginoon, magmadali ka sa iyong pagdamay.
Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Sa iyo'y
pasasalamat, Amang sa amin nagtanim,
ng iyong ngalang banal sa mga puso namin,
pananampalataya at buhay na walang maliw, ang anak mong si Jesus ang sa amin ihain. Tunghayan mo ang may awa, ang banal mong simbahan, ilayo
ilayo sa masama at lagi mong bantayan. Gawin mo kaming ganap sa iyong pagkamahal. Linisin at iayon sa iyong kalooban,
tulad ng mga butil na dati nagsiwalat, nang ito'y nag-uhay sa tinapay na ganap, kaya't saan man dako, simbahan ay ikalap, tungo sa paghahari ng iyong banal na anak.
Panginoon, iligtas mo ako sa kamatayan at huwag mo akong pabayaan. Magsiupo. Mahal ko ang Panginoon pagkat ako'y dinirinig. Dinirinig niya ako sa dalangin ko at hibik. Ako'y kanyang dinirinig tuwing ako'y tumatawag. Kung ako ay tumatawag, sinasagot niya agad.
Noong ako'y nahuhulog sa bingit ng kamatayan, nadarama ko ang tindi ng takot ko sa libingan. Lipos ako sa pangamba at masidhing katakutan. Sa ganoong kalagayan, ang Panginoon ang tinawag ko, at ako ang nagsumamo na iligtas niya ako.
Mabuti ang Panginoon, siya'y mahabaging Diyos. Tunay siyang mahabagin at mapagpahinuhod. Ang Panginoon ang nag-iingat sa wala ng sumaklolo. Nung ako ay manganib, iniligtas niya ako.
Manalig ka, o puso ko, sa Diyos na ka magtiwala, pagkat siya ay mabuti, di marunong magpabaya. Ako'y kanyang iniligtas sa kuko ng kamatayan, tinubos sa pagkatalo, at luha ko'y pinahiran.
Sa harap ng Panginoon, doon ako mananahan. Doon ako mananahan sa daigdig nitong buhay. Magsitayo po.
Papuri sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Panginoon, iligtas mo ako sa kamatayan at huwag mo akong pabayaan.
Ang hangad kong tulong ay sa Diyos nagmumula, sa Diyos na lumikha ng langit at lupa. Magsiupo. Sa gawin ng bundok, tumitingin ako, saan manggagaling ang aking saklolo. Ang hangad kong tulong sa Diyos magmumula, sa Diyos na lumikha ng langit at lupa.
Huwag sanang ako'y bayaang mabuwal, handang lagi siyang sa pagsanggalang. Ang tagapagtanggol ng bayang Israel hindi natutulog at palaging gising.
Ang Diyos na Panginoon, siyang magbabantay, laging nasa piling upang magsanggalang. Di ka magdaramdam sa init ng araw, kung gabi ay di ka sasaktan ng buwan.
Sa mga panganib, ika'y ililigtas, nitong Panginoon siyang mag-iingat. Saan man naroon, ika'y iingatan, di ka maaano kahit na kailan.
Magsitayo po.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Ang
Ang hangad kong tulong ay sa Diyos nagmumula, sa Diyos na lumikha ng langit at lupa.
Haring walang hanggan, matuwid at totoo ang iyong mga daan, magsiupo. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, dakila at kahanga-hanga ang iyong mga gawa, o Hari ng mga bansa, matuwid at totoo ang iyong mga daan.
Sino ang hindi matatakot sa iyo, Panginoon? Sino ang tatanggi magpahayag ng iyong kadakilaan?
Ikaw lamang ang banal. Lahat ng mga bansa ay lalapit at sasamba sa iyo, sapagkat nakita ng lahat ang matuwid mong mga gawa. Magsitayo po.
Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Haring walang hanggan, matuwid at totoo ang iyong mga daan. Magsiupo.
Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Ngunit sa mga araw na may sapat na gulang sa pamumuhay espiritual, karunungan ang ipinangangaral namin, subalit hindi karunungan ng sanlibutang ito o ng mga tagapamahala sa ngayong na nakatakdang malipol. Ang tinutukoy ko ay ang panukala ng Diyos na nilihim sa tao. Itinalaga niya ito para sa ating ikaluluwalhati bago likhain ang sanlibutan. Isa man sa mga tagapamahala sa kapanahonang ito'y walang kaunawaan sa panukalang iyon, sapagkat kung naunawaan nila iyon, hindi sana nila ipinako sa krus ang dakilang Panginoon. Ganito ang sinasabi ng kasulatan: hindi pa nakikita ng mata, ni naririnig ng taenga. Hindi pa rin sumasagi sa isip ng tao ang inihanda ng Diyos sa mga umiibig sa Kanya. Subalit ito'y inihayag ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng Espiritu. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Namatay si Kristo para sa ating kasalanan upang sa Diyos ay maging alay.
Namatay si Kristo para sa ating kasalanan upang sa Diyos ay maging alay.
Namatay sa mundong ito ang na makasalanan, ngunit sa kapangyarihan ng Espiritu, siya'y muling nabuhay upang sa Diyos ay maging alay.
Upang sa Diyos ay maging alay.
Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Namatay si Kristo para sa ating kasalanan upang sa Diyos ay maging alay. Magsitayo po. Alalahanin mo, Panginoon, ang iyong awa, ang sumpang binitiwan mo sa aming mga magulang. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang kanyang abang lingkod.
At mula ngayon, ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng salinlahi, dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin na makapangyarihan, banal ang kanyang pangalan.
Kinahahabagan niya ang mga may takot sa kanya sa lahat ng salit-saling lahi.
Ipinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig, pinangalat niya ang mga palalo ang isipan.
Ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang trono at itinaas ang mga nasa abang kalagayan.
Binusog niya ng mabubuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayayaman.
Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang, kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman.
Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Alalahanin mo, Panginoon, ang iyong awa, ang sumpang binitiwan mo sa aming mga magulang. Dakilain natin si Kristo, ang mahinahon at maawaing Panginoon na pumapawi ng luha ng mga umiiyak. Tumawag tayo sa Kanya ng may pagmamahal. Mahabag ka sa iyong bayan, Panginoon.
Panginoong Hesus, tinatangkilik mo ang mga mabababang loob. Pakinggan mo ang hinaing ng mga dukha.
Mahabag ka sa iyong bayan, Panginoon.
Maawaing Diyos, dinggin ang mga iyak ng mga nag-aagaw buhay sa iyong pakikipiling pag-ani ng kanilang kalooban.
Mahabag ka sa iyong bayan, Panginoon.
Tulutang maunawaan ng mga pilit na pinalikas ang mapagtangkilik na pag-ibig. Makabalik nawa sila sa kanilang tahanan sa lupa at makapasok sa kanilang tahanan sa langit.
Mahabag ka sa iyong bayan, Panginoon.
Kaawaan ang mga makasalanan na lumayo sa iyong pagmamahal, magbalik loob nawa sila sa iyo at sa iyong simbahan.
Mahabag ka sa iyong bayan, Panginoon.
Iligtas ang aming mga kapatid na yumao, makibahagi nawa sila sa ganap na kaligtasang dulot mo.
Mahabag ka sa iyong bayan, Panginoon.
Sabay-sabay po nating dasalin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama, nagpahayag ang kabalintunaan ng krus ng iyong walang hanggang karunungan. Tulungan mo kaming makita na ang kadakilaan ng iyong anak ay pinamalas niya sa pagpapakasakit na malaya niyang tinanggap. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
Amen.
Pagpalain nawa tayo ng Panginoon, ilayo nawa niya tayo sa lahat ng kasamaan at akayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
Amen.
Magsiupo.
Hello. Hello. Isama Isama po natin sa pag-aalay ng misang ito ang intensyon ng mga sumusunod. Para sa kahilingan ni Saint King Gaudencio Fojas Mores. Para sa pasasalamat ni na Maandal Family, Linley Valenzona, Adi and Connie Laya and Family. Para sa kaarawan ni na John Nathaniel Mendoza, Angeli Daniel Navarro, Manny Valenzona, Jean Christine Malabanan, Miguel Aldrich Isaga, Moria Alia Isaga, Sarina Francesca Endaya. Para sa anibersaryo nina Dada and Carlos Delgado. Para sa kaluluwa nina Maggie and Alan Salvacion. Para sa anibersaryo nina Maggie and Alan Salvacion. Para sa kaluluwa nina Ramon Andong, Venancio Andong. Para sa kaluluwa nina Belen Tolentino, Basilio Latade, Ferdinand Reyes, Artemio and Josepa Banawa, Rosalina and Ambrosio Valenzona, Jillian Sabando Sr., Lydia Rojas, Romeo Rojas Sr., Bingbing Cometa, Efren Rojas, Wallace.